Hello guys and good evening. Katuloy pa rin ito ng vlog natin. So ayun, hapon na nga po at ay gabi na nga pala. <laughs> Ito na lang yung kakainin ko. Orange, tapos yung sandwich plus tsaa. Yun na lang po. Ayun, hindi pa namin pinapaka... Yes, baby. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Hindi pa namin pinapakain itong mga batuta namin kasi nga, nandun pa si Papa sa baba. <clears throat> Pag-akyat na lang niya. Tapos ako, nag-e-edit ako. Sana maihabol ko ito, guys. Para wala akong ano, mamiss ngayong linggo na ito na vlog ko. So, yun lang po. <laughs> Okay, guys. It's time to rest. We'll see you again tomorrow. Good night. Good morning, guys. Good morning, baby. Love, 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 love. Hello. Cheddar, say good morning, love, love. Good morning po. <laughs> Napaka-hyper ng babaita na ito. Good morning, Kakay. Tuwang-tuwa siya, nalalabas kami. <laughs> Napaka-hyper. Morning, Pang. Kalabasa. Ay, guys. Alam niyo, ang kal- hindi, mukhang ano pa, ah, maligat yan, mahal. Kalabasa saka ano. Kalabasa saka sitaw ang ulam natin. Ha? Ang dami nating sitaw. Ah, guys, oh. Bigay lang sa amin yan. Oh, would you believe, guys? Ang laki-laki niyan. Hiniwa-hiwa na ni Papa. Bigay sa atin ni Brother George. Thank you. Grabe. Huwag mong saktan yung anak mo, anak. Asan ka na? Sky, huwag ganyan, anak. Ma- natutuwa siya sa anak niya eh. Sinasaktan niya. Ngayon nga lang yan bababa dito. Ano, tara na sa kwarto? Ha? <laughs> Tinakasan ako. <laughs> Uy, <laughs> bakit tinatakasan niyo ako? Alin na kayo, alin na kayo. Doon na tayo sa kwarto. Tara na. Tara na sa kwarto. Wala. Walay. Ayaw nila. <laughs> Ay ka, anong gusto mo? Ginataan lang? Ay, ginisa lang? Okay naman kung ginisa lang. Kasi nakaumay yon. Gusto mo magginataan tayo pag Sunday? Okay. <laughs> Ano, hahabol-habol kayo kay mama ngayon? O, dyan muna kayo, maglilinis ako sa kwarto. Hindi namin makita kung nasaan yung pinangbabras namin ng mga ito, foam, upuan. Ay, si Papa kasi huling gumamit. Di din niya matandaan kung saan niya nailagay. Sana dito lang sa mga gilid-gilid dito. <laughs> Kasi gusto ko mag ano, mag ano dito, mag ano yan, pagpag. Wala. Saan kaya nailagay? Wala naman kami ibang lalagyan. Nag-iwalay na kami ni Papa para makalinis na ako. Ayan, maglilinis ako dito sa loob. Tapos si Papa, si, siya naman doon sa uh, kusina sa kasalanay. Para matapos kami ang dalawa.
Kailangan malinisan namin yung mga singit-singit kasi yung mga batuta namin ay dyan, nagtatakbuhan sila sa ilalim ng ano, lamesa na yan. Eh, minsan, di mo alam, baka meron ng ihi. Lalo na kapag masyado silang excited. Kalaro nila yung mami nila, saka yung ante. <laughs>
Guys, magigisa po tayo ng uh, tawag dito, kalabasa. Tapos okra sa kasitaw, sibuyas yung halo natin at yung garlic toasted natin. Ito na lang yung ilalagay namin sa mahal lang bawang ngayon. Saka yung natira namin uh, konting uh, beef ito eh. Kaya gisa-gisa lang natin yan. Saka isang cup na tubig. Ito lang po natin yung uh, ano yan. Lagyan natin yung uh, luya, konting luya, saka yung sibuyas. Wow, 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 wow. Yung kalabasa. Sama na natin yung sitaw. At yung ating tap water. Tatakpan po natin guys. Ito na yung uh, ginisang gulay na may kunting sabaw. Binaliktad na. Ayan na po. Ginisa na may konting sabaw. Saka natin nalagay yung ating toasted garlic. Wow! Sabay natin tatakpan. Ayan po, luto na. Isang baliktad ulit.
Hi guys! Papunta kami kila Ate Fe. Mag-alas onse na yata. Alas onse na guys. Na-late kami. Ang dami kasing trabaho sa bahay. Linis, pakain. Yung paglilinis ang malupit kasi sala yung sa akin saka yung kwarto. Medyo mahaba-haba. Sala, kusina, kwarto.
<sighs> Okay, let's go na. Maputik itong ano namin, oh. Hindi ko na pinabuhusan kasi pag binuhusan yan, basa dito sa loob. Okay, okay. Nandito na naman kami kila Ate Fe. Hmm, wala yata sila, ah. Parang wala yung sasakyan. Ay, ayun. Doon pala. Saan kaya sila? Ah, ba, wala pa akong nakikitang tao. Nakapasok na kami sa loob. <laughs> Ate Fe! Diday! Walay. Sobrang sakit ng tiyan ko, guys. Grabe, ang sakit. Mm. Ay, naku, hindi na ako naka-oo kay Ate Fe. Hindi pa kami pupunta dito ngayon. Sakit ng tiyan ko. What happened? Ah, parang walang tao. Aray!
Topo!
Oh. Andiyan ba yung sasakyan niya? Ayun pala. Ayun pala yung sasakyan ni ate. Ay. Ay, pinutol nila yung sili, oh. Bakit? Malaki. Malaki na. Sayang, oh. Kunin natin mamaya yung hinog na. Oh, ang dami oregano, oh. Oregano lahat yan, guys. Saan kaya sila? Sakit ng tiyan ko, eh. Ayun. <laughs> Ay, grabe.
Ay, mamaya ka na yun doon mag, ano, kakain tayo.
<laughs> Wow! Sarapan. Ay, papaya!
Katatapos ko lang kausap si Steph Lilia.
Grabe. Ay, grabe guys. Gininaw akong bigla. Maambon. Tapos naka-short lang ako. <laughs> Naka-short.
Lilia, kapuin natin.
Ha? Ayan.
Nangunguha na.
Oh, sili. <laughs> Oo nga. Ha? Pati yung ano, oh.
Sige, kunin mo na lahat yan. Malalaki yan. Sayang lang yan eh.
Sayang. Ito, sumsumping ito. Yan, nilalagay yan sa ano, sa pakbet. Yung bunga niya.
Oo, nangunguha ko niyan yung mga mura pa.
Mm, yung mura pa. Sarap yan.
Kasi matigas na rin naman. Yan o.
Hindi dito, okay na dito eh.
Putik eh.
Ah, maputi.
Maputik? Eh, dyan ba hindi maputik doon?
Ganun din.
Ganun din.
Ito, mas malapit nga dito eh. Oops. Ito oh. Saan ka dadaan? Ay, dyan. Saan? Eh, so, dinadaanan mo nga ang maputik eh. Oh. Aso! Kalaki pa ng jaso.
Ay, may kiraan kami, bebe. Nandun siya sa ilalim ng ano, ng kubo. Nanghiram ako ng jacket kay ate, giniginaw ako. Alam niyo, itong mga maliliit na ito na ano, na saging. Na ano na nila ate yan, pinapakain nila sa kambing. Yan, yung mga ganito kaliliit. Pagkain na yan ng kambing. Tamo si Papa, oh, ano kaya mga kukunin niya dito? Wow, may saluyot pa si ate. Kailangan na kukuhanan yan para ano, dadami yung kanyang dahon. Bayabas. Mga ano yan, mga next year pwede nang kuhanan ito, may bunga na yan. Ala, ang layo naman ni Papa. Ayan, nagpatanim na sila ate dito ng kalamansi. Ito, oh, may kalamansi na sila. Tapos pinatay na rin yung ibang mga... Ay, ito kalamansi pa rin. Pinatay na yung mga ibang ano, puno ng saging. Kasi masyado nang marami. Yung mga nandun na lang sa gilid. Yan na lang ang ano, binuhay nila. Oops. Tamo talaga, ang daming ano. May talong dito sila ate. Noong nakaraan dito kami kumuha. Eh, pag sobra ng marami yan. Sabi na ni ate, kuhanan na. Ay, ang dami na pala. Ang lalaki.
Lalaki.
Ang lalaki na, oh. Eto, oh. Lalaki, oh. Eto pa. Harvest tayo ng talong. Eto, malaking talong, oh. Jarang. <laughs> Diba? Yung iba, hindi na nila magwantahan, hindi na nakakain. Meron ng ano, tinutuktok na ng manok. Yan. Tapos ayun doon, mahaba. Iwanan natin yung iba. Ito, maliit pa yan. Maliit pa, pero ayun oh, pwede na yun.
Rambutan natin.
Iwanan natin yan, mga yan. Para syempre, yung may-ari, meron pa rin makuha. Ito, okra. Pero wala pa siyang ganong bunga. Wala pang bunga. Siguro ito nakuhanan na. Ayun. Ayan ah. Yes.
May ano talaga ito. Yung poso nila. Marami silang poso guys. Bawat kanto nito may poso. Doon sa kabila doon meron pang poso. Saka doon sa duluhan doon may poso yan. Magaan? Ay, may uod na. Mm. Ay, ang gaan niya bombahin. <laughs> Galing ah.
Hugasan ko tsinelas pa.
Ayan, sarap ng ganitong poso oh. May poso kami na pinagawa noon guys, na ganito, jet mat, an ano siya, silindro. Gumastos kami ni Papa ng seventy thousand. Lana. <laughs> Nawalay. <laughs> Halika na. Okay na.
Hugasan pa mo?
Hindi. Ayan, dito naman kami sa anong kabilang side dadaan, dumaan. Dadaan ni Papa. Ano ba? Dadaan. Oops. Dito natin ano. Ayokong basahin yung tsinelas ko kasi yung putik niya, sabi ko, mag, mas lalong ano, yung pala, mabigat na. Mm. Putik. Ay, dito. Dito sa ano. Sa may damo. Iwasan natin. Oops. Si Papa. Ang dami nilang ano, oh, yung gabi. Doon na lang daw kami kila Jeremy hihingi ng ano, ng gabi. Mm-hmm. Ayan, malunggay. Para sa aming mga bebe. Ay. Eto pa po ang baba. Ganda oh.
Okay na to.
Magmunggo tayo. Nang dahil sa malunggay, mapapamunggo kami. Ito maganda ito eh, kahit nilaga lang. Para dun sa mga anak namin. Ala. <laughs> Okay guys. Oh, simple lang, ganyan lang. <laughs> Pero ang daming naharbat. <laughs> Ayan po oh. Daming binigay ni ate. Saging. Ay, yung papa yung sa... Guys. Oh! Pauwi na kami. Ayan, dito na kami sa bayan.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes.
Hi, baby! Dito na si Mama. Dito na kami. Ay, <laughs> ay, <laughs> nakakamiss. O, nasaan tingnan? Tingnan natin yung dalawang bagets. Tara na. Yung dalawang batuta. Ay, teka pala yung pinamili natin. Ay, yung pinamili. Yung dinating natin. Ay na pala si Papa. Bala ka na dyan, Papa. <laughs> Oh, halika na garo dito. Ay, nawala yung sakit ng tiyan ko kanina. Ngayon, meron na naman. Nandito na kami sa bahay. Ano ba yan? Kain ako, guys. Ang ulam namin kalabasa. <laughs> Parang ito yung nahanap-hanap ko kanina. Pero masarap naman talaga yung tinola na ano. Luto nila ate. Tinola na manok. Ay, luto yan ni Papa nung ano, nung nagpunta kami doon. May natira lang. Sarap kasi nito eh. Tapos konting kanin, konting-konting kanin na lang. Hmm, ginataang kalabasa, guys. Hindi ko alam kung ginataan ito ni Papa. Kasi walang kasabaw-sabaw. Tikman natin. Ginataan ka ba, be? Ay, hindi. Ginisa. <laughs> Parang ginisa lang. <laughs> Kain tayo, guys. May Emmy lang. Punta kami dito. <laughs> Pero hindi si Papa. Excited yan. Meron siyang gustong bilhin. Bago kami nagpunta dito. Gustong gusto na niya yun. Excited siya. Sana mabili namin. Makuha namin. Sana lang, guys. Sana lang. Ganito ko. Alam niyo, guys, ganito yung gusto kong ano, mabili para doon sa sala namin. Ganyan, oh.